Tanong, magkaiba ba ang Diyos ng Lumang Tipan o Old Testament at ang Diyos na nabasa natin sa New Testament sa katauhan ni Hesukristo? Ano sa palagay nyo? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter five, verses seventeen to nineteen. Kapag binasa natin ang Biblia ng walang tamang gabay, ay iisipin mo nga naman na ang Diyos ng Lumang Tipan ay iba sa Diyos ng Bagong Tipan. Sapagkat ang Diyos na nababasa natin sa Lumang Tipan o Old Testament ay parang punong-puno ng galit. Samantalang ang Diyos sa New Testament, sa katauhan ni Hesukristo ay punong-puno ng pagmamahal o pag-ibig. Dalawa nga ba sila? Magkaiba nga ba sila? O iisa lang? Paano ba natin mapapatunayan ito? Una, sinabi ni Jesus na ako at ang Ama ay iisa. Yan ay kanyang binigkas sa aklat ni Juan. Ang Diyos Ama ay walang hugis, walang katawan, kaya hindi natin siya makita. Pero si Jesus sa Bagong Tipan ay nagkatawang tao. Siya ang tunay na anak ng Diyos at pinakilala niya sa atin na siya at ang Ama ay iisa. Kailanmay wala pang taong nakakakita sa Diyos, ngunit ang natatanging anak ng Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpakilala sa Ama. Nagpakita at nagpakilala ang Diyos sa atin sa katauhan ni Hesukristo, ang anak ng Diyos na nagkatawang tao. Si Hesukristo ang salita ng Diyos. Nasasaad nga sa aklat ni Juan, nang simula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Pangalawa, si Jesus ay ang katuparan ng pangako na binigay ng Diyos Ama sa Lumang Tipan. Sa Lumang Tipan ay nangako ang Panginoon na ililigtas niya lahat ng susunod sa kanyang mga batas. Sinabi niya ito sa pamamagitan ng mga propeta na siya'y magpapadala ng isang Mesiyas na dapat nating pakinggan at sundin. Yan ay si Jesus. Sapagkat kay Kristo ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo. Dahil dito, nakakasagot tayo ng amen sa pamamagitan niya para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Pangatlong punto, lahat ng utos na binigay ng Diyos Ama sa Lumang Tipan ay tinupad ni Jesus. Wala siyang binago dito o inalis. Huwag niyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang mga kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga yon, kundi upang tuparin.
Kaibigan, ang Diyos ay hindi nagbabago. Ang Diyos na nabasa natin sa Lumang Tipan ay parehong Diyos na nababasa natin sa Bagong Tipan. Siya ay nasa katauhan ni Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak. Hindi siya nagbabago kailan paman. Ang lahat ng mabuti at ganap na kaloob ay buhat sa Diyos, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Hindi siya nagbabago o nagdudulot ng bahagyamang dilim dahil sa pagbabago. Lahat ng utos ng Diyos ay hindi nawawala o nagbabago. Kaya tayong mga tao, wala tayong karapatan na alisin o baguhin ang lahat ng ito. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaibigan, ngayong Kwaresma tayo'y magnilay. Ano bang mga utos ng Diyos ang di natin tinupad, ang di natin paniniwalaan? Bumalik tayo sa Diyos. Humingi tayo ng patawad sa ating mga kasalanan at pasalamatan natin siya sa pag-ibig na binibigay niya sa atin araw-araw. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!